Wow. Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Sa video natin sa araw na to ay ipapakita ko sa inyo yung isang pamamaraan kung paano hindi guguluhin ng mga damong makukulit yung ating mga pananim. At ito ay itong pamamaraan nito ay resulta ng aking ginawang experiment. Ayan. So ngayon, samahan niyo ako, tingnan natin yung aking ayan, samahan niyo ako sa aking gagawin para maipakita ko sa inyo para hindi kayo muling guluhin ng mga damong makukulit. Kakatapos ko lang maglinis nitong aking garden dahil talagang itong mga damo na ito ay hindi ako pinapatahimik. Talagang nauuna pa silang tumubo sa aking mga pananim. Kaya ito, nilinis ko na naman. Papakita ko sa inyo yung aking nilinis. Pag ito ay pinabayaan ko lang, iniwan ko lang na ganito, ay siguradong siguro mga 2-3 araw ay nagsisimula na namang magsitubo itong mga makukulit na damo. Kaya ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isang pamamaraan kung saan pagkatapos nating linisin ang ating garden, pagkatapos nating tanggalin yung mga damo, ay ipapakita ko sa inyo ang isang pamamaraan kung saan ito ay hindi na muling tutubuan ng mga damo. Itong ipapakita ko sa inyo pamamaraan ay resulta ng aking ginawang experiment kasi last month nag-experiment ako at later ipapakita ko sa inyo yung experiment na yan kung anong resulta. Ngayon, ito ang gagawin natin. So ito ay garbage bag na black at ito ang gagamitin natin. Ito ang gagamitin ko para hindi na muling bumalik yung mga damo na yan. Okay. Ngayon ay itatakip natin to dun sa nilinisan natin. Ngayon ay itatakip po ito dun sa mga tinanggalan ko ng damo. Let's go! Ngayon, ang susunod na gagawin ay itatakip na sa lupa. Ngayon, ang tanong, paano to matataniman? Ang gagawin ko ay bubutasan ko tong kung saan lugar ko tataniman ay bubutasan ko. Lalagyan na natin ng butas. Ito yung itatakip natin dito sa garden para hindi na ulit tumubo yung damo. At bago natin ito itakip, kailangan lagyan ng butas kasi dun sa mga butas, dun ka lang magtatanim ng yung itatanim na gulay or halaman.
Ayan, natapos na ako sa aking ginagawa at ito, papakita ko sa inyo ha. Doon sa mga ginawa kong butas, doon ko itatanim yung aking mga itatanim na gulay. At itong pamamaraan na ito ay hindi na siya tutubuan ng mga damong talagang mas mabilis pa lumaki kaysa doon sa mga itinanim mong gulay. Ngayon, papakita ko sa inyo yung resulta na sinasabi ko sa inyo yung experiment ko na kaya ko ito ginawa ay dahil doon sa experiment ko na ginawa at ito, papakita ko sa inyo yun. Ito, nakikita nyo to ha. Itong lupa na ito ay 1 month ago ay nilinis ko at hindi ko tinakpan. Ito yung naging resulta. Ngayon, ito, papakita ko sa inyo yung pangalawang lupa na nilinis ko kasabay nung mga tinubuan ng damo na yon. Ito, nilinis ko to 1 month ago. Pero ang ginawa ko dito ay tinakpan ko. Ayan. So, tinakpan ko at ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang nangyari nung ito ay tinakpan ko. Tatanggalin ko na yung takip. Ngayon, ito yung pangalawang lupa na kasabay kong nilinis noon. At makikita nyo, tinakpan ko siya. At kita nyo. Ayan. So, itong experiment na to ay nagpapakita lamang na kapag yung lupa na nilinis mo para hindi tubuan ng damo, kailangan mong takpan para hindi mabilis na tumubo yung damo. Kita mo, konti, meron man tumubo, konti-konti lang. Hindi kagaya nung isang lupa na talagang hindi ko tinakpan. Makikita nyo talagang sobrang dami ng tumubong damo. Kaya yung aking ginawa sa garden, ganun ang ginawa ko at naniniwala ako na yun ay hindi na muling babalikan ng mga damo at hindi guguluhin yung aking mga pananim. Ayun, sana may natutunan kayo sa aking napakasimpleng pamamaraan kung paano hindi guluhin ng mga damo yung iyong mga pananim. Maraming salamat po sa inyong panonood at abangan nyo yung mga susunod nating video. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!